Naisip mo na ba kung sino ang pinakamakapangyarihang anghel sa universo? Ang kahanga-hangang Arkanghel Michael o Metatron? Gusto mo bang malaman? Sigurado akong gusto mong malaman. At ang pinaka nakakaintriga, nagkita ba sila? Ngayon ay susuriin natin ang kanyang mga kapangyarihan, ang kanyang misyon, at ang kanyang lugar sa celestial hierarchy. Manatili ka hanggang dulo, pangako hindi kita pababayaan. Handa ka na ba? Ito ay Archangel Michael ya Metatron, simulan na natin. Pinagmulan ili kalikasan. Ang Arkanghel Michael ay ang pinuno ng makalangit na hukbo at ang tagapagtanggol ng sangkatauhan. Ang kanyang pangalan, na nangangahulugang sino ang katulad ng Diyos, ay isang paalaala ng kanyang lubos na katapatan sa may lalang at isang hamon sa anumang nilalang na nagtatangkang agawin ang otoridad ng Diyos. Mula sa simula ng panahon, siya na ang napiling mandirigma upang labanan ang kaguluhan at panatilihin ang kaayusan sa paglikha. Sa Apocalypse ni Juan, Kabanata labindalawa, bersikulo pito hanggang siyam, inilarawan siya bilang namumuno sa malaking labanan laban kay Satanas at sa kanyang mga rebeldeng anghel, na muling pinagtitibay ang kanyang tungkulin bilang pinakamataas na tagapagtanggol ng kabutihan. Sa kabilang banda, ang Metatron ay may kakaibang pinagmulan. Hindi tulad ni Michael, na nilikha bilang isang celestial na nilalang mula sa simula, ang Metatron ay ipinanganak bilang isang tao, si Enoch, ang ikapitong patriarka pagkatapos ni Adan. Ayon sa aklat ni Enoch, ang matuwid na taong ito ay lumakad na kasama ng Diyos at nawala, sapagkat kinuha siya ng Diyos, Genesis Kabanata lima, talata dalawampu't apat. Hindi niya alam ang kamatayan, ngunit naging isang anghel ng napakalaking kapangyarihan. Ang kanyang tungkulin sa langit ay hindi isang mandirigma, kundi isang eskriba at tagapamagitan na inatasan sa pagtatala ng bawat pangyayari sa paglikha. Habang si Michael ay kalasag at tabak ng Diyos, si Metatron ang kanyang manunulat, ang tagapag-ingat ng banal na kaalaman. Ngunit dinadala tayo nito sa isang nakababahalang tanong, sino ang mas makapangyarihan? Kapangyarihan iyo hierarkiya. Si Michael ang prinsipe ng mga arkanghel, ang pinakamataas na pinuno ng mga hukbo ng langit, at ang tagapagpatupad ng banal na hustisya. Ang pangunahing tungkulin nito ay martial, kinakaharap at tinatalo nito ang mga puwersa ng kasamaan, tinitiyak na mapanatili ang balanse ng kosmiko. Gayunpaman, ang papel nito ay hindi limitado sa digmaan. Sa Kristiyano at Hudyo tradisyon, siya ay kredito sa pagprotekta sa mga kaluluwa sa kanilang paraan sa kawalang hanggan at, ayon sa ilang mga paniniwala, siya ang isa na tumitimbang ng mga kaluluwa bago ang huling paghatol. Ang Metatron, sa kabilang banda, ay sumasakop sa isang natatanging lugar sa celestial hierarchy.
Inilarawan siya sa tradisyon ng mga Hudyo bilang maliit na Yahweh, isang titulo na nagha-highlight sa kanyang pagiging malapit sa Diyos. Ayon sa Talmud at Kabbalah, siya ang nag-iisang anghel na may pribilehiyong umupo sa isang trono sa tabi ng lumikha, isang bagay na hindi taglay ng mga arkanghel na mandirigma. Ang kanyang otoridad ay hindi namamalagi sa lakas, ngunit sa ganap na kaalaman ng mga banal na lihim at sa kanyang tungkulin bilang isang celestial na eskriba, na sinisingil sa pagtatala ng mga tadhana ng mga tao sa aklat ng buhay. Dinadala tayo nito sa isang mas nakakaintriga na tanong, kung si Michael ang tagapagpatupad na bisig ng Diyos at ang Metatron ang kanyang boses at karunungan, nagkaharap ba sila sa labanan? L tungkulin iyo responsibilidad. Si Michael ay hindi lamang ang kumander ng makalangit na hukbo, kundi pati na rin ang tagapagtanggol ng pananampalataya at sangkatauhan. Sa Apokalipse, Kabanata labindalawa, mga bersikulo pito hanggang siyam, pinamunuan niya ang tiyak na labanan laban kay Satanas, na itinatag ang tagumpay ng mabuti laban sa kasamaan. Ang kanyang tungkulin ay higit pa sa pakikipaglaban, siya ay itinuturing na anghel ng awa sa sandali ng kamatayan, na gumagabay sa matuwid na mga kaluluwa patungo sa kanilang huling hantungan. Ang Metatron, sa kabilang banda, ay gumaganap ng isang mas intelektual at transcendental na papel. Siya ay kredito sa pag-akda ng mga talaang celestial at pagkontrol sa mga lihim ng sansinukob. Sa rabinikong literatura, sinasabing siya ang nag-utos kay Moises bago ibigay sa kanya ang mga talaan ng kautusan na naghahayag sa kanya ng kaalamang ipinagbabawal sa mga mortal. Ang kanyang tungkulin bilang tagapamagitan sa pagitan ng Diyos at paglikha ay ginagawa siyang isang misteryosong figura na iginagalang ng ilan at kinatatakutan ng iba. Paghatagap. Walang mga tala sa tradisyonal na relihiyosong mga teksto na nagbabanggit ng direktang paghaharap sa pagitan ni Michael at Metatron. Gayunpaman, kung magkaharap sila sa pisikal na labanan, si Miguel ang mananalo, dahil ang kanyang nasasakupan ay digmaan at paglaban sa kasamaan. Ang Metatron ay hindi isang mandirigma, kaya hindi siya magkakaroon ng parehong kasanayan sa labanan. Kung ang labanan ay isa sa espiritual na kaalaman at otoridad, ang Metatron ay maaaring magkaroon ng kalamangan, dahil ang kanyang pagiging malapit sa Diyos ay nagbibigay sa kanya ng akses sa mga banal na lihim at kapangyarihan na kahit si Michael ay maaaring hindi lubos na maunawaan. Gayunpaman, sa tradisyon ng Judeo-Christian, parehong naglilingkod sa Diyos at gumaganap ng iba't ibang mga tungkulin, kaya hindi malamang na magkaroon ng paghaharap sa pagitan nila. Kung sakaling magkasalungat sila, ang tunay na tanong ay hindi kung sino ang mananalo, ngunit ano ang mas malaking layunin ng gayong salungatan sa loob ng banal na plano. Michael E. Metatron sa ibang relihiyon.
Ang Arkanghel Michael at Metatron ay pangunahing lumilitaw sa tradisyong Judeo-Kristiyano, ngunit ang kanilang presensya, o katulad ng mga konsepto ay matatagpuan sa ibang mga relihiyon at sistema ng paniniwala. Tignan natin kung ano ang sinabi tungkol sa kanila sa iba't ibang tradisyon. Sa Hudaismo, Arkanghel Michael, sa tradisyon ng mga Hudyo, si Michael ay nakikita bilang tagapagtanggol ng Israel. Sa Aklat ni Daniel, Kabanata isa bersikulo labintatlo at Kabanata labindalawa, bersikulo isa, siya ay inilarawan bilang ang dakilang prinsipe na nagpoprotekta sa mga Hudyo sa mga panahon ng kapighatian. Sa rabinikong literatura at Kabbalah, siya ay itinuturing na pinuno ng mga matuwid na anghel at naugnay sa awa at banal na pamamagitan. Metatron, siya ay isang napakahalagang anghel sa tradisyon ng mga Hudyo, kahit na ang kanyang tungkulin ay hindi tinatanggap sa pangkalahatan. Ayon sa Kabbalah at ilang rabinikong teksto, ang Metatron ay ang anghel na pinakamalapit sa Diyos, ang kanyang makalangit na eskriba at tagapamagitan sa sangkatauhan. Siya ay inilarawan bilang maliit na Yahweh dahil sa kanyang mataas na katayuan. Ang ilang tradisyon ay nagpapakilala sa kanya na si Enoch, na dinala sa langit at nagbagong anyo bilang isang anghel. Sa Islam, Arkanghel Michael, Michael, sa Islam, si Michael ay kilala bilang Michael at itinuturing na isa sa apat na dakilang anghel, kasama sina Jibril, Gabriel, Israfil, na hihipan ng trompeta sa araw ng paghuhukom, at Azrael, ang anghel ng kamatayan. Ayon sa tradisyon ng Islam, si Michael ang may pananagutan sa pagbibigay ng kabuhayan para sa sangkatauhan at pagkontrol sa mga natural na fenomena tulad ng ulan. Metatron, hindi lumilitaw sa Islam. Gayunpaman, ang ilang mga interpretasyon ng Metatron ay naugnay kay Idris, Enoch, na binanggit ng Quran bilang isang propeta na itinaas ng Diyos sa isang espesyal na posisyon sa langit, Quran Kabanata labinsyam, bersikulo limampu't anim at limampu't pito. Konklusyon ihu pagninilay. Sina Michael at Metatron ay naglalaman ng dalawang komplementaryong puwersa sa celestial hierarchy. Ang isa ay kumakatawan sa aksyon, ang isa pang kaalaman. Ang walang hanggang tanong ay nananatili sa hangin, ano ang mas mahalaga, lakas o karunungan? Marahil, sa ating sariling buhay, kailangan nating makahanap ng balanse sa pagitan ng dalawa. Mag-subscribe sa aming channel at i-activate ang mga notification para hindi mo makaligtaan ang aming mga susunod na kwentong puno ng misteryo at pagmuni-muni.